Kaya nagan niya, sir?
Terso.
Terso. Oh, the sticker ko to, sir.
San Manuel.
Ah, San Manuel.
Lagi ka tinitignan dito, ngayon ka lang nagsimbahan.
Nabati, awan. Eh, mamaysa. Ay. Awan ay busan, oh. What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Araw ng Martes, lalabas na naman tayo. At anong oras na, mga kanoypi? 6:01 na ng umaga. So, dala natin itong ano, yung strap na binigay ni Sir Winston Duran. Nakalimutan ko kasing kumuha kahapon, kaya nagamit na sana <laughs> natin. Nasubukan ko na sana kahapon. So, ngayon pa lang tayo magdadala. Yan, kumuha ko ng tatlong piraso. At nandito na rin, mga kanoypi, yung order ni Auntie Lisa na 15 pieces. Siyempre, yung tubig natin. Okay na, mga kanoypi. Bali, papunta na tayo kay Mia. At walang pasok siguro ngayong araw, mga kanoypi. Cancel. Suspend yung ano, yung pasok ng mga estudyante. So, didiretso pa rin tayo kay na Auntie Lisa para ihatid itong ano, itong 15 pieces na itlog ng ating manok na Dekalb White. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo, mga kanoypi. So, punta tayo kay Mia. At buti na lang, sabi nila may bagyo. Buti na lang talaga, walang sign ng bagyo, mga kanoypi. Ni umulan, wala. Buti na lang talaga. Ayan. Dito na tayo. Okay, nandito si Mia. Bali, hindi ko nakukuberan, <laughs> mga kanoypi. Nandun yung ano, yung cover niya sa bahay. Hindi ko pa nadadala. Ayan.
Alright mga kanoypi, painitan na natin yung makina ni Mia nang makalabas na tayo. Okay. Ayan, nandito na tayo sa AGL mga kanoypi. May nauna ng tricycle diyan sa harapan natin, no? Ah, may nauna pa dito, isa. Nagsapakan. Hatid muna natin yung itlog kina Auntie Lisa, mga kanoypi. Sarado pa ata sila. Tay. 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 Walang tao mga kanoypi. Tulog pa sila. Mamaya na lang. Mamaya na lang natin ibigay yung itlog. Balik na lang tayo mamaya dyan mga kanoypi. After 2 hours, ngayon lang makapagkarga. Di kay madam.
Parinda pa rin daw ng simbahan.
Wey, madam.
Thank you, madam. Ayan, mga kanoypi, kumita tayo ng ano. Boss, kumita tayo ng 55 pesos. Kasi naisakay ko pa yung kaibigan ko, mga kanoypi. Yung galing ng EGL na pasahero natin, nagbigay ng 30. Yung kaibigan ko, nagbigay ng 25, mga kanoypi. Ayan, yung buena mano natin, kumita tayo ng 55 pesos. Almost 2 hours yung ano, yung pag-aantay ko dun sa EGL, mga kanoypi. Kasi may sinundan tayong dalawang tricycle. Kung may pasok lang sana, mga kanoypi, mabilis lang yung ano, yung pagkarga ng pasahero doon. Kaso walang pasok ang mga estudyante. Ang may pasok lang yung may trabaho, mga kanoypi. So, tsatsagain natin na maghapon na mamasada. Basta makapaghanap buhay lang tayo, mga kanoypi. Alright, samahan nyo ako sa Pasada Vlog content ko ngayong araw ng Martes. Bukas, coding na naman ni Mia. Mamaya na lang, no? Bigay mo na lang sa kanya. Ayan, mga kanoypi, nahatid na natin yung itlog dyan kina Auntie Lisa. Wala siya, pumunta daw ng bayan na. SM. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Na-pick up ko doon sa ano, sa EGL kanina. Bali, bili na lang tayo ng ulam. Magdidinuguan si Misis ngayon, mga kanoypi. Dinuguan yung gusto kong ulam eh. Dinuguang karne ng baboy.
Pang dinuguan man nang. Sag mo may sa kilo, ha? 200 lang.
Kailangan mo din ng dugo?
Nga karne nga jay.
Kasi wala tayo. Pahingi ako ng 8 by 12 cup.
200 lang nang. 200.
Kasi ko siya nung high school.
Bumili tayo ng karne ng baboy. Pang dinuguan. Tapos ano, bili tayo ng papaya na maliit. Saan mo yung papaya?
Papaya ka na. 20 la gud man.
Kalasama eh.
Ito ni 20.
Nalulo nang mo eh. Natangkad. 20 na papaya.
Sa may sakto,
Common ng palabok. Mano may isa palabok?
25. Sangapulo. Sangapulo. Hindi ka magpapang. Aw, kasat-sat mo. Dua.
I-plastic mo yan nga matumba na. Kakanin.
Sangapulo may isa.
Ito nga eh.
Sangapulo man.
Mahal. Bumili pa tayo ng palabok para kay Rinyan at Misis, mga kanoypi.
Tayo na pala yung magkakarga ah. Pinardaraan. Nakapila pa ako dyan mga kanoypi. Alright. Tayo kan!
Hindi ka na.
<laughs> Awang gatangan niya lang tay. Thank you, tay. Ay, may laruan siya ah. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 60 pesos. Yung pasahero na nakuha natin sa bayan, sa may paradahan. Uwi muna ako ng makapag-almusal. Nagugutom na ako mga kanoypi. Kaya na lang tayo lalabas ulit. Bali, nagpakain tayo dito sa aking mga alagang Dekalb White na maliliit na sisiw mga kanoypi. Ganyan na sila kalalaki. Ayan. Ayan o, lalaki na mga kanoypi. Maganda na yung ano, yung kanilang pakpak. Buong buo na.
33 pieces na ano, na Dekalb White. Bali, nagbigay na tayo ng pagkain nila. Maya, magpapalit din tayo ng kanilang inumin. Bali, kukunin ko lang yung ano, yung tawag nun, yung pinagputulan ng ano, ng yero dito sa bahay ng kapatid ko. Humingi ako ng ano, ng yero mga kanoypi. Yung sobra na pinutol nila dito. Ayan. At ilalagay natin doon sa ano, sa Dekalb White natin na doon sa dulong kulungan para doon sa ano, sa mga ipot ng Dekalb White. Ayan. Siguro kahit 3 piraso lang mga kanoypi yung kailangan natin doon. Para may lagay tayo doon. Ah.
3.
Saraman na ingata.
Ay, kami 10. Unang tulid. 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Siyam, nuwebe lang may isang lako. Ito na mga kanoypi, yung dalawang yero na ano, nahingi ko sa kapatid ko. Yan yung ilalagay natin dito sa ano, sa baba ng kulungan. Bali magtatanggal tayo ng kanilang ipot para mailagay na yung yero. Ayan. Bali natanggal ko na yung tae ng kwan dito, ng manok. Ngayon, lalagay tayo ng ipa ng palay. Ayan. Tapos ilalagay natin tong ano, itong yero sa baba. Ayan, mga kanoypi. Lalagyan pa natin ng ano, dadagdagan pa natin yung ano, yung ipa ng palay dito.
Ayan. Lalagyan na natin ng ano, ng yero. Yan sa baba. Lalagyan na natin ng ipa ng palay para mas madaling linisan kung sakasakali. Ayan. Katulad nung ginagawa ko sa kabila, may mga ipa ng palay yun eh. Mas maganda pa sana kung liso yung ano, yung may lagay dito. Kaso wala pa tayong pambili ng liso eh. Ayan, pagtiyagan muna natin yan. Basta malagyan lang ng ano, ng yero. Ayan, nandito na tayo sa EGL mga kanoypi. Tingin tayo ng pasahero dito. Kaso may tricycle pa doon, no? Dalawa pa yung tricycle mga kanoypi. Tay! Kano kaya pan nga eh? Wayne! Ay, dalawa pa yung tricycle dito. Ayan mga kanoypi. Nakalis na yung dalawa. Kakakarga lang nung isa eh. So, tayo na rin magkakarga mga kanoypi. Tayo, harap natin dito. Makulimlim yung langit ngayon. Ayun o. San Vicente.
Sa bayan lang.
<laughs>
Sa 168.
Tara. Kala ko diretso na San Vicente na naman eh.
25 doon ano.
Oh.
25 mga kanoypi. Ayan. Hanap ulit tayo ng panibago. Saan tayo, madam? Tara. SM. Munakin niya mo niya. Thank you. Ayos lang, sir.
Kumusta ni Maika?
Ay, may ada dyan, nakaturog na tayo, boss.
Ano ba buhay ti ko na yun?
Yan. Yan agad niya, sir.
Terso Calderon.
Terso. Oh, the sticker ko to, sir.
Taga San Manuel.
Ah, San Manuel. <laughs>
Lagi kang tinitignan dito, ngayon ka lang nagsambahan.
Well, sir, tatlo lang.
Ay, karayan na ko kaya huwag kapatid kami naka.
Awon. Papanan nyo kayo, sir. Gawin kayo.
Kami naka. Ay, salamat niya.
Oh, sige, sir. Okay, sir, Wen.
Salamat.
Thank you, thank you. Tama na yun. Tayo na yung magkakarga.
Di ba duwa na dyan, di ba?
Kahit kaya, madam.
Yan, sir.
Tayo.
Wala, dapat pa kasi na mo, magtangsi.
Tayo na, ah. Tining. Tatay, warko. Warko dilugang ko.
Pero pinas matilukan mo.
Katas ti Taiwan.
Ay, naku po.
Saan banda? Dito na. Umuulan.
Sticker!
Awan. Ay, oh, dada. Nagado ubing. Nabate.
Thank you.
Thank you.
Dol!
Nabate, awan.
Idol!
Ne.
Idol!
Mama isa.
Idol!
<laughs>
Idol!
Ay.
Idol! Idol!
Awan ay busan, oh.
Ulipe!
Oh, nakita.
Vlog!
<laughs> Glaw kayo.
Yung call!
Ako na yun.
Uncle, pa-shout out man! Uncle, pa-shout out!
Naglaw kayo.
Uncle! Call!
Awan.
Bye, Noypi Vlog! Call! Awan! Nakagulgulo ka!
Ay, stop! <laughs> Ang daming bata na nakakakilala sa atin, mga kanoypi. Dito sa Purok 5. Shout out sa inyong lahat. Wala, naubusan ako ng sticker, mga kanoypi. Ah, kulang yung nadala ko kaya hindi ko nabigyan sila lahat. So ayan, namalengke na rin ako ng ano, ng ulam namin panggabihan, mga kanoypi.
Uwi na tayo. Medyo sumasakit yung likod ko, mga kanoypi.